Ng LRT.
O, anong nangyari?
Lalo po yung LRT-2, ito yung Tuason, no? Yung Aurora Boulevard.
Oo. Oo.
Pansamantala daw pong naantala ang operasyon ngayong umaga dahil sa technical problem.
Nako. Ang dami daw mahira ang hindi makasakay dyan sa Antipolo dahil sa...
Nako po. Oh.
Oo. Eh,
Ano yan? Antipolo to Divisoria eh.
oo. Tingnan natin kung operational na.
Si Erlo Bringas nandun po. Erlo, ano nangyari ba dyan?
Kuya Jen, Kuya Nelson, ibinalik na ng alas 6 ng umaga yung operasyon ng LRT-2 matapos itong ma-delay dahil sa technical problem ngayong Miyerkules ng umaga. Pero ang sabi ng pamunuan ng LRT-2 ay dapat ay nag-operate na sila ng alas 5 ng umaga, pero dahil sa nakitang technical operation o technical problem ay kinailangan nilang i-delay ito ng halos isang oras. Nang dahil dyan ay 13 stasyon mula sa west to east of Metro ng Metro Manila ang naapektuhan. Kaya nagkaroon ng medyo mahabang pila sa istasyon kanina. Pero bandang alas 6 ng umaga kanina nang manumbalik na yung mismong operasyon ng LRT-2, kaya nakatuloy-tuloy na rin hanggang sa ngayon yung pagpasok ng mga pasahero. At ayon sa pamunuan ng LR ng Light Rail Transit Authority ay hindi pa nila mai-anunsyo ngayon kung ano yung naging problema, pero tiniyak nila sa ating mga kababayang commuter na ligtas ang kanilang magiging biyahe ngayong umaga na ito hanggang matapos ang operasyon nila mamayang gabi. At bahagya naman nagkaroon ng kaunting pag-build up ng traffic sa bandang stasyon sa bahagi ng Antipolo at Recto at ilang pang stasyon hanggang makarating sa Recto Station dahil marami sa ilang mga commuter ay pinili na lang na mag-jeep o kaya mag-bus pupunta sa kani-kanilang mga trabaho. Sa gayon, balik normal na ang operasyon dito sa bahagi ng LRT-2. Kaya doon sa mga kababayan natin aalis pa lang ngayong oras na ito ay wala na silang dapat na ipag-alala dahil naisaayos na yung nasabing technical problem. Yan na latest, Earl Bringas para sa 100% Balita.